Maraming mga sakit ang tumatama sa ating pananim tulad ng nematodes at fungus sa pananim na luya at iba pang rootstocks. Isa si Ginoong Polly Rivera ng Santo Tomas, Batangas na nakaranas din ng ganitong problema na tinamaan ng fungus at nematodes ang kanyang pananim na nilaw ang mga dahon at unti-unti na itong namatay. Pero sa kalaunan, nalunasan din ito. Sa tulong ng kanyang sipag at pagsasaliksik, natuklasan niya ang isang technology. Ito ang Atovi Technology. Nahabol pa ang kanyang mga pananim na pauwi na sa pagkamatay. Mabilis na nakarecover ang mga ito at nagtuloy. Kaya mayroon pa rin siyang inani. Ang ginawa lang niya ay inihalo ang isang kilong Atovi powder sa isang drum na tubig at ito ang kanyang ipinandilig sa pagitan ng alas kwatro hanggang alas otso ng gabi. Dahil dito, hindi na rin magiging problema ng mga nagtatanim ng luya ang anumang sakit kung sila ay naka-technology. O kayo, meron din ba kayong problema sa inyong pananim? Bakit hindi niyo subukan ang technology na